Hi guys! Yes, nandito na naman po ako sa aking po share sa inyo ang yung life ko dito sa Abudhabi. Uh, since two thousand eighteen, nang dumating ako dito at uh, nakipagsapalaran at dito nakahanap ng work, uh, nakapagtrabaho sa salon. Uh, dati ako may business din sa Pilipinas, sa uh, video okay, restaurant, kainan. Then, close ko yun. Tapos, uh, pumunta ako dito. Yun. Ang yung, bali yung kapatid ko ang siyang tapos, uh, yun, nakapag-work ako sa salon. Nung una, wala talaga akong kaalam-alam. Hindi ko alam kung anong work ang papasukan ko dito. Dahil may edad na rin ako. Pero yun, pero talagang gustong-gusto ko uh, salon ang maging work ko dito. Yun, thank you sa Lord kasi ito yung binigay niya sa akin. At nung isang taon pa lang ako dito, one year pa lang ako, nakuha ko na rin yung anak ko. Si tatlong anak ko na rin ngayon ang nandito. Ayun, uh, pares-pares na rin sila may mga work. Pero yung babae, nasa Dubai nagtatrabaho siya, nag-work. Eh, yung dalawa, yung dalawang boys ko, eh, kasama ko sa accommodation. Pero ngayon two thousand twenty-five, ito yung pinaka-sad na nangyari sa akin. Kasi unang taon pa lang ng two thousand twenty-five, na aksidente ako. Yun, yung paa ko na bunggo ng car. Pero yun nga, nagkaroon ng fracture yung bone, yung foot ko. Pero sabi naman ng doktor, hindi naman okay, uh, hindi naman grabe kasi naka-align naman daw yung bone. Yeah, pero binalutan pa rin nila ako ng cast. One month and a half din na stay ako sa accommodation, walang work, papagaling. Bali, kinase ko yun. Until now, hindi pa rin tapos. Hanggang ngayon, uh, six month na. Ang daming nangyari sa akin ngayon two thousand twenty-five. Nung January pa lang, nakaka-accident ko pa lang nun. Siguro mga one week pa lang ako. Yun, namatay yung pamangkin ko, anak ng kuya ko, na si Janel. Tapos, pagdating naman ng January, February, March, uh, Ramadan, uh, yung hipag ko naman. Bali, na-stroke siya. Tapos, yun, dinala namin sa Cleveland, sa hospital dito. Tapos, yun, dineclare ng doktor na dead brain kaagad kasi tuloy-tuloy yung panunugo ng kanyang brain. Kaya, Yun, talagang sobra, sobra talagang sad kasi nga, biruin mo sa isang taon, dalawa kaagad yung nawala sa pamilya. Ang sakit kasi yung nagitnaan din ako ng panahon na yun, na nagpapagaling ako. Tapos pag, ah, tayo ko, na nakakapasok na ako, nakakalakad na ako, wala na yung hipag ko, hindi ko na siya makikita. Ang sad. Talagang tuwing bumababa ako ng, ng building namin, nakikita ko para bang nagpa-flash sa akin na yung hipag ko bumababa ng hagdanan, nakikita ko siya na umaakyat. Alam mo yun, sumasakay ng elevator. Tapos ngayon hindi ko na siya makikita. Parang talagang ang lungkot. Ah, ayun, na na-cremate siya dito. Yung ka-, yung ash niya nandun pa rin sa accommodation namin. Kaya malungkot talaga. Then after that, ah, ang daming pangyayari na ngayon parang nakaka-recover-recover na kami na yun, back to normal. Parang ganun ang life, no? Parang kailangan tuloy ang buhay. Pero doon pa rin pumapasok lagi pa rin sa isip ko yung mga yun. Kaya naisip ko ulit na ibalik yung pagba-vlog ko, pag-YouTube ko. Kasi minsan nasasad ako, nalulungkot ako, wala akong makausap. Kasi hindi naman ako, wala naman akong mga kaibigan friendly ano dito. Kasi ano lang naman talaga ako, accommodation, work accommodation lang. Wala naman ako masyadong kaibigan. Kaya naisip ko na bakit hindi, di ba guys, na magkaroon ng mga kaibigan sa online, sa YouTube, di ba? Na guys, sana tulungan nyo ako, na suportahan nyo ako sa aking YouTube. Maraming salamat. Sa susunod ulit guys. Bye-bye.